Saang side ka ba madalas matulog? Alam niyo ba na sinasabi na may mas magandang benepisyo ang pagtulog sa kaliwang bahagi? Narito ang paliwanag ni Doc Atoie tungkol dito.
Alam niyo ho ba na ang pagtulog natin sa kaliwang bahagi ay kung ano ang benepisyong maibibigay. Okay? Pero the best position for sleeping is always straight. Para walang organs na masasaktan. Pero, ngayong araw na to, ang ituturo ko, ano naman ang benepisyo ng pagtulog natin sa kaliwang side. So, subukan niyo po ito at within two weeks, which is fourteen days, mai-experience nyo na may kakaibang sigla ang inyong katawan. Bakit? Natulog ka sa kaliwang bahagi ng inyong higaan. Okay, benefits of sleeping on your left side. Number one.
It improves the function of your lymphatic system.
Okay, ano ang lymphatic system?
Ito yung tagahakot ng basura ng ating katawan.
Sura. Yo. Number two.
It allows your spleen to do its job much better.
Ah, okay, pinadadali nito ang trabaho ng spleen.
It promotes the proper elimination of waste products. Ayan. Okay, number four.
Okay, nakakabawas po ito ng uh, pag-atake ng acid paakyat, yung tinatawag yung heartburn.
Number five, it saves your liver from overloading.
O, kita nyo? So, na, napoproteksyonan natin ang ating atay na magkarga ng maraming pasahero. Number six,
It is good for your heart.
heart. Okay, bakit? Isa-isay natin. Number one is,
Number one is it improves the function of your lymphatic system.
bakit daw? Bakit? So, left side, okay, bakit to? Ang pinakamalaking lymphatic vessel natin ay nasa kaliwang bahagi ng ating katawan. So, if we will uh, lie down on the leftmost side mo, yung waste mo mapupunta kay lymphatic system. So, mas madali niyang maa-absorb yung waste kasi nasa kaliwa na siya. At yung pinakamalaking basurahan ay nasa kaliwang bahagi ng ating katawan. Malinaw? Number two.
Number two, it allows your spleen to do its job much better.
Okay.
The spleen is the largest organ in the lymphatic system, and it's also located at on the left side of your body.
Hmm? Left side. Aha.
When you sleep on your left side, your spleen works more efficiently.
Bakit? Kasi yung gravity, pag dito ka nakahiga, si spleen, parang nadadaganan mo, kumikilos siya para mag-absorb ng mga dumi. Alright.
Dami.
Next, number three.
Number three, it promotes the proper elimination of waste products. The junction between the small intestine and the large intestine is situated in the left side of your body.
Okay, ang pinagdudugtungan, junction, pinagdudugtungan ng large and small ay nandito.
Nasa
Ah, sa kaliwa. So dahil dito ka humihiga, lumuluwag yung junction, natatanggal yung traffic.
The area called is ileocecal Ileocecal valve.
Okay, yung ileocecal valve, pagka po bumuka yun, yung waste from the digestive area, from the stomach, ay mapupunta po sa dapat puntahan. Kaya pag natutulog tayo sa kaliwa, mas maganda ang pagdumi natin. No? Okay, so mahiga kayo sa kaliwang bahagi at magugulat kayo, gaganda po ang digestive system ninyo, makakadumi kayo na maayos. Okay ba yon?
Number four, it may reduce nighttime heartburn, acid reflux. If heartburn is an issue, sleeping on your left side can help calm your acid reflux so you can get a better night's sleep.
Yan. Bakit daw?
In fact, it is believed that the sleeping on your right side aggravates heartburn and can lead
Pagka madalas kayo sa kanan lagi, tumataas lalo yung acid nyo.
it can lead to indigestion as well. Since the stomach is located on the left side of your of our body, gravity is able to assist with digestion, including alleviating heartburn.
Yun, di ba? Yeah. Alright? Ayan. So, pababa po ang acid pagka po sa kaliwa tayo tutulog. And last but not the least, and then number two pa.
Number five, it saves your liver from overloading.
Number five. Bakit to? Kasi ang liver natin ay located and situated at the rightmost upper abdominal area, which means here.
Yes.
Ibig sabihin po, ang ating liver ang pinakamalaking organ sa digestive system at siya ay situated here in the upper quadrant of the abdominal area.
The left side sleeping position, however, won't allow the toxins and other harmful substances to overload your liver.
At, at dahil, di ba, malinaw na, simula pa nung number one, pagka nandito yung liver at dito ka natutulog, hindi siya pinapasok masyado ng mga toxic and ng mga waste. So, mas magandang sa left tayo natutulog. And last but not the least,
At it is good for your heart.
yan, bakit?
The left side of our heart receives blood from the lungs and pumps it out to the body.
Okay, kasi ulitin natin. Kaya minsan, pagka nang-, nangangako ang kahit sino man, di ba? Cross my heart, para sa kaliwa. Hindi ho. Ang, ang puso po natin ay nasa gitna. Nasa gitna. Pero mas malaki lang po yung part on the left side. Okay, kaya at kung mapapansin nyo, pag tumitibok ang puso, mas malakas mong mararamdaman sa left kesa sa kanan. Pero situated po ang ating heart on the middle.
When you sleep on your left side, gravity facilitates the function of your circulatory system, especially your aorta and inferior vena cava, a large vein that carries the oxygenated blood from the lower body to the heart and lies on the right side of your spine.
Alright? Yes? Galing. So, ibig sabihin po, kung tayo ay matutulog on the left, maiibsan yung gravity ng puso at medyo luluwag po yung kanal o yung tinatawag nating, ah, veins, malaki arterial veins sa puso natin para ma- maayos po ang circulatory system sa buong katawan. So, yan po yung mga benepisyo kung matututunan natin kung paano matulog sa kaliwang bahagi ng ating katawan.